Ay, okay na.
Hello guys! Around two thirty in the morning, kakauwi lang from work. And ayun, sinundo ako ng napaka gwapo kong asawa. <laughs>
Lakas mo. Tama na.
And take note, ayan, pinagluto niya ako ng tinola. Siya nagluto niyan kanina para sa mga bata. Tapos ngayon sabay kami mag-dinner pa ba to o almusal na? <laughs> Yan, ganyan siya. Natapos na siya maglaro nung nilalaro niya nung live. Kasi hindi ko lang siya na-videohan. Kaya ngayon pa lang siya magdi-dinner kasi inantay niya daw ako. Ayan, tikman natin yung kanyang tinola dahil first time niya magluto ng tinola. Kaya i-check natin kung masarap. Kalat ng bahay namin. Ano, Diyos ko. Bukas sa general cleaning ako. Lasang luya. <laughs> Lasang luya lang. Pero ano, at least masarap naman siya. Pwede na, pwede na. Pasado. Ayan. Habang kumakain kami, may kanya-kanya kami ginagawa. Tapos na siya maglaro. So, nasundo niya na ako. Kakain siya, kakain kami while nanonood siya ng Netflix.
Sakto naman ah.
Masarap. Lasang luya.
Hindi ah. Siya, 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 siya nga na gusto nung sabi na masarap eh.
O sige, dahil nagwapo ka na, masarap ka pa magluto. Mm, di ba? Smile naman dyan.
Yung lakas mo.
<laughs> Kaya kakain lang kami ah. Nasa akin yung wing part.
Mm.
Wing part. Ay, ayoko niyan. Breast part.
Ito.
Okay, kakain na tayong dalawa ng napaka, napakasarap mong luto, sabi niya. Mm-mm. Then later is, ano, matutulog na kami ng mga three kasi four o'clock mag-a-alarm yung panganay ko dahil papasok naman siya from school. Sana lumakas pa yung ulan para mag-cancel si Yorme. <laughs> Na walang pasok.